Kamusta? Ako si Doctor Mateo, ang kaibigan mong doktor online. Nandito para tulungan kang alagaan ang iyong kalusugan araw-araw. Alam natin na habang tumatanda, mas nagiging mahirap ang pagkakaroon ng mahimbing na tulog. Minsan, madalas pa tayong magising para umihi sa gabi o dahil sa pananakit ng katawan. Pero may mga natural na paraan para matulungan ang katawan na magpahinga ng mas maayos. Isa na dito ay ang pagkain ng tamang prutas bago matulog. Una, saging. Ang saging ay mayaman sa potassium at magnesium na nakakatulong para ma-relax ang muscles at maiwasan ang pamamulikat habang natutulog. Meron din itong tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin at melatonin, mga hormones na responsable sa pagtulog. Pinaka-epektibo kung kakain ng isang hinog na saging mga thirty minuto bago matulog para may sapat na oras ang katawan na iproseso ito. Pangalawa, cherries. Lalo na ang tart cherries ay natural na source ng melatonin. Ang regular na pagkain nito bago matulog ay nakakatulong mag-regulate ng sleep-wake cycle. Mainam kung kakain ng sariwang cherry o kaya ay uminom ng unsweetened tart cherry juice isang oras bago matulog para sa mas magandang epekto. Pangatlo, kiwi. Ang kiwi ay may mataas na antioxidant at serotonin na nakakatulong para mas mabilis makatulog at mas humaba ang oras ng pagtulog. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng dalawang piraso ng kiwi bago matulog ay nakatulong sa mga taong hirap matulog na magkaroon ng mas mahimbing at mas tuloy-tuloy na pahinga. Pang-apat, mangga. Bukod sa masarap, ang mangga ay may vitamin B six na mahalaga sa paggawa ng serotonin. Kapag may sapat na serotonin ang katawan, mas madali nitong ginagawa ang melatonin na nagpapakalma sa isip at katawan. Pwedeng kumain ng ilang piraso ng hinog na mangga bilang light dessert sa gabi. Panglima, ubas. Natural na may melatonin ng ubas, lalo na yung kulay pula o itim. Ang pagkain nito ay makakatulong para mas mabilis kang makatulog at hindi madaling magising sa kalagitnaan ng gabi. Siguraduhin lang na fresh at walang added sugar para mas healthy. Kung gusto mo talagang maramdaman ang benepisyo ng mga prutas na ito, iwasan muna ang caffeine tulad ng kape, tsaa at soft drinks sa loob ng six to eight hours bago matulog.
Bawasan din ang maalat na pagkain sa gabi dahil ito'y nagdudulot ng fluid retention na pwedeng magpataas ng blood pressure at magdulot ng sobrang pag-ihi sa gabi. Iwasan din ang sobrang matatamis na dessert dahil maaari itong magbigay ng energy spike na makakasira sa tulog. At pinakaimportante, huwag uminom ng sobrang daming tubig one to two hours bago matulog para maiwasan ang madalas na paggising para umihi. Tandaan, ang tulog ay kasing halaga ng pagkain at ehersisyo. Kapag binigyan mo ng tamang nutrisyon ang katawan bago matulog, mas gaganda ang kalidad ng iyong pahinga. Ikaw, alin sa mga prutas na nabanggit ang gusto mong subukan ngayong gabi? Kung nakatulong ang video na ito, i-type ang yes at more kung gusto nyo pa ng dagdag na kaalaman. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong health tips. Muli, ako si Doctor Mateo. Lagi mong tatandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nawawala. Ingat ka palagi at magkita tayo sa susunod na video.